Nagsara ngayong araw ang limampung branch ng Export and Industry Bank. Hindi na raw kasi kayang bayaran ng bangko ang kanilang obligasyon sa mga depositor.
Abiso ng P D I C o Philippine Deposit Insurance Corporation. Insured daw po ang inyong impok sa bangko basta hindi lalagpas sa limandaang libong piso. Paniniguro naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas na nanatiling matatag ang banking sector sa Pilipinas. Narito po ang report.
Naabutan ng G M A News ang branch na ito ng Export and Industry Bank sa Jupiter Street sa Makati na nagkakabit ng notice tungkol sa pag-take over ng Philippine Deposit Insurance Corporation o P D I C. Hindi na raw kasi nito matugunan ang kanilang obligasyon sa kanilang depositors. Matapos ang anunsyo, ilang depositors ang napasugod sa main office ng bangko.
This is a very big inconvenience for, for all of us. And, and just think about the people who are depending on the money. I mean, if it's below ten thousand, can you not just give it to them? Can you just not give it to them?
Hindi ko po alam na ganun. As nasarado na pala. Question mark pa po. Hindi ko pa po alam talaga. Kasi? Ah, po. Kasi po, ngayon ko lang nakita. Ngayon lang po ako napadaan dyan. So, yun po. Hindi ko po alam kung paano at saka anong gagawin.
Ang iba nagpabalik-balik sa bangko at sa A T M machine, nagbabaka sakaling may mai-withdraw pang pera, pero bigo sila. Problema ng maraming depositors, malapit na naman ang pasukan.
Especially for us na yung pera namin, kasi malapit na enrollment, hindi na talaga namin, sinisave namin as much as possible. So like in our case, almost half or more than half of our salary is still sa account namin. So iniisip namin kung anong gagawin dito.
Sa Angeles City, walang nagawa ang depositor na ito kundi ang umiyak sa sobrang pagkadismaya sa natanggap na balita. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, halos eight hundred million pesos na deposito ang hindi na kayang bayaran ng Export and Industry Bank. Aalamin pa raw kung bakit kinapos sa pondo ang naturang bangko. Dagdag pa ng B S P, matagal nang may problema ang bangko.
Anticipate na nila na bago matapos ang araw, may mga magmamature na deposito na di nila kakayanin. Base sa kanilang analysis, uh, nagsabi sila sa B S P na di namin, di na nila kayang i-serve yung mga deposits na yon.
Ayon sa P D I C, na take over na nila ang lahat ng branches ng Export and Industry Bank sa buong bansa.
It's, it's closed because we have to secure all records, because that's our responsibility to secure all records and to determine exactly uh, the, the state of condition.
Wala naman daw dapat alalahanin ng mahigit fifty thousand depositors ng nagsarang bangko. Ang mga may depositong hindi lalagpas sa kalahating milyong piso, masisimulan na raw mabayaran sa katapusan ng Hunyo. Ang higit pa sa five hundred thousand pesos, makukuha raw ang balanse sa sandaling magkaroon ng pondo ang bangko.
They need their evidence of deposit, passbook, Or a certificate of a time deposit, the evidence of deposit, and we will match that. I would uh, recommend that they just uh, listen for information from the media. This will so that uh, there's uh, no inconvenience to the public.
Hindi naman daw kailangang mag-file pa ng deposit claim form ang mga may deposito na sampung libong piso pababa. Walang pagkakautang at updated naman ang kanilang address. Wala pang pahayag ang Export and Industry Bank ukol sa pagsasara nito. Mula nitong Enero, limang iba pang bangko ang nagsara o isinailalim sa receivership ayon sa Bangko Sentral. Noong nakaraang taon, kabilang naman sa mahigit dalawampung nagsarang mga bangko ang L B C Development Bank at ang ilang dekada ng Banco Filipino. Sa kabila nito, paglilinaw ng Bangko Sentral, nananatiling matatag ang banking sector sa Pilipinas. Kaya patuloy pa rin nilang hinihikayat ang mga Pilipino na mag-impok.
We have a continuing uh, financial learning program. Uh, because of all of these efforts, that's why we're really saying that today, the banking system, despite the occasional glitch, is a stable banking system.